Bakit hindi ka umattend ng wedding? Kahit na binigyan ka ng invitation.
Um, parang pakiramdam ko nun, alam ko magiging masaya ako kasi magiging parte ako ng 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 masayang okasyon na yon for you and for Mark. Pero parang gusto kong, alam mo naman, showbiz, may um, um, marami silang perception na um, masaya tayo, kilig tayo. Ayokong i-diminish yung kilig at yung attention sa inyong dalawa ni Mark. Kasi kahit papaano, mapapatingin sila sa akin. And wala naman akong kinalaman dun sa dun sa kaligayahan na sineselebrate that moment. So, it was a it was a decision from my end na ibigay talaga yung moment at highlight.
So hindi hindi totoo na nagpunta ka ng Cebu.
Assuming ako eh. Eh, nagpunta rin ako ng Cebu noon, pero pinilit kong pumunta ng Cebu
Ah, okay.
Para, para magkaroon siya.
<laughs> para makalimutan ka. Ah. <laughs>
Mario!